So ayan nga guys, no, dito nga tayo ngayon sa Quiapo. Ito ngayon dito sa uh, mga street foods.
Ate, ubas tayo, te.
So ito yung masarap ang pusit na inihaw. Sa amoy pa lang, napakasarap na ngayon, no? Ito. Mm-mm, pusit. Mayroon din ganito.
Uy, saan sa kayon ko? Puta na nyo.
Siyempre, dito pa rin yung fishball. Yan, hindi pa rin nagpapatalo ang fishball. Mabenta pa rin yung fishball, no? So, ayan, dito naman kung ano-ano mga pagkain nila dito. Ayan, may mga order. Oh, may mga siomay dito, oh. Yan, sa mga mahilig magkain sa mga turo-turo. Ayan, oh. May hotdog, may lechon, baboy.
Mayaman isa ito sa antioxidants at pamimula ang mabisa.
May pahingi akong sauce.
Para sa ng panahon, sikat na sikat at talaga namang pinagkaguluhan dragon fruit juice dito sa Quiapo, Manila. And yes, kailangan ang season ng prutas na ito. Hindi ko Vina Sanchez, eh napadayo na rin ako dito para tikman ang kakaiba, sulit at sobrang healthy na dragon fruit juice. At ayun nga guys, andito tayo ngayon sa may Quiapo, Manila at ngayong araw nga hahanapin natin yung sikat na sikat na nagtitinda ng fruit shake dito sa may Quiapo.
Magkano pong order ganyan po?
Kasi narinig ko na dinarayo daw talaga ang fruit shake stand na ito dahil one hundred percent na prutas ang kanilang ginagawa.
Ha? Oh, eighty ang order, no? Yan, no?
Walang powder, no preservatives, lahat natural. So tara, hanapin natin at tikman natin ito. At ayun nga, bali ito nga pala ang legendary fruit stand ni Aling Nene na matatagpuan lamang sa Hidalgo Street, Plaza Miranda, Quiapo, Manila. Madali nyo nga lamang ito makikita dahil sa may tapat lamang sila mismo ng simbahan ng Poong Nazareno at sobrang legendary naman talaga ng fruit juice stand na ito dahil napag-alaman ko na mahigit thirty years na pala silang nagtitinda dito sa Quiapo at minana na lang ni Aling Nene ang prutasan na ito sa kanyang nanay na si Lola Esther. At ito nga nakikita natin na katuwang na niya ngayon ay ang kanyang anak na si Ate Patty. O di ba ang tindi? Third generation na. Kaya guys, kasama natin si Aling Patty. Yan, si Ate Patty. Tatanungin ko lang, ma'am, bakit po kaya
May lum sariwang lumpia naman, no? Mga idol, oh, baka yan ang gusto nyo. Masarap yan, no? Kasi nakatikim na ako dyan dati. So, ayan, patuloy tayong maglalakad. Dito na side ay mga gulay naman.
Oops. So dito, lagpas-lagpas sila po sa guhit. No, yung iba, lagpas sa guhit yung mga paninda nila. So ayan, dapat hindi lumalagpas sila sa guhit. Maganda talaga pag sumunod yung mga vendors dito, nasa guhit lang. Kasi maganda tingnan. So ayan, mayroon din tayong nakita dito, oh. Oo, ayan oh, parang ang sarap. Puro pagkain yata ngayon ang halos makikita natin dito mga idol, oh. May talaba din dito. Kung gusto nyong kumain ng talaba, may malalaking talong, may sariwang pusit. Yan oh, may hipon, may ano ito, hindi ko alam kung talaba ba yan. May tahong. So ito yung talaba. So ayan mga idol, patuloy na tayong mag ano, uh, ikot. Mayroon din ditong nakaparking, oh. Mm-mm. So yan, ito may sniper naman na sariwang lumpia. At least kahit paano ay makakadaan na ng maayos. So dito naman kung ano, uh, viral famous sotanghon. So ito mga idol, oh, talagang pag nakita ninyo ito ay magugutom talaga kayo sa ito, oh. Mm. Tapos doon din yung kainan sa loob. Mm-hmm. Yan o, kumukulo pa, oh. Yan. Ito yung mga kakanin naman dito. Tapos yung mga mami. Eh?
Di na to kasi ako sa limang order.
Adaan po.
Additional ba?
Tatlong order yan. Tatlong Hungarian.
Bali, tatlo na lang. Ay, may nauna daw, dalawa. Additional.
Oo, may dalawa pa yun na.
Ay, additional, hindi na inabot. May makulit din mong binibos natin. Abot lima.
Messi! Wala na pala.
Takot kang mami.
Wala na ba Hungarian, Beng?
Wala na daw.
Yan o, kumukulo pa din siya, oh.
Jesse! Tagal naman tayo. Tao na to.
So ayan, kung gusto nyong ukay-ukay, may blouse fifty, tag fifty yung uh, blouse, no? Mayroong short, tag fifty, blouse seventy-five, crop top. So ayan, ang sniper nasa gitna. Mm-mm. Yun ang mahirap sa ano mga idol, sa mga sniper kasi wala silang ano, na nasa gitna talaga sila nag uh, pupwesto, no? Sana hindi sila sa gitna para makadaan ng maayos ang ating mga kababayan na uh, dumalaw dito sa may Hidalgo.
So dito naman, another naman, sutanghon. Ayan, sutanghon. Kung gusto naman yung kumain ng sutanghon, mayroon dyan. Mayroong siomai. Ayan. Mm, daming mga ano, uh, kumakain dito, no? Ayan, dyan yung mga kakanin. Tapos, dito naman tayo, oh. Oh, mahilig si ate sa ano ha, sexy. So, ayan dito man ang idol, oh. Si Aling Nining. Si Nining B. Oh. Yan. Ito yung tindahan ni Nining B. Mm-hmm. Ah, magic gulaman, tag twenty.
White gulaman.
twenty pesos lang.
Ano yan yan? twenty
Yes, yes.
Dalawang um, two hundred lang. Ay, ito, boss, oh.
Magic.
Kwenta lang, ma'am.
<laughs> Magic yung twenty nyo, nawala yung gulaman. Patingin, ilang pirasong gulaman nakalagay?
Kuya, hindi ko na nakita yung gulaman eh.
Oo nga kuya, naman. Na magic yung white gulaman, hindi na nakita. Baka isang piraso lang yun.
Hindi ako kuya.
<laughs> Na magic, nawala yung white gulaman.
Kwenta lang, ma'am.
Kwenta. Ay, ayoko na kuya. Nagbayad na yun. Okay, walang pera na yun.
So ayan, patuloy tayong mag-ikot. So dito banda mga idol, puro ano, ukay-ukay, may tag one hundred, may fifty, fifty, one, may one hundred fifty, oh, so yun. Ah, kayo na lang bahala, no? Pag pumunta kayo dito, ang dami nyo mapagpilian sa mga ukay-ukay. Mayroon ding mga ganito, oh. Ayan, oh. New arrival naman din, oh. Ito maganda, oh. Hmm, tag one hundred lang. Oh, one hundred lang palang ganito, oh. So ayan mga idol, pag ako ano no, pag ako umikot dati dito, dito ako bumibili ng ukay. Kasi talaga ako mahilig sa ukay. Oh, mayroon din dito, oh, three for one hundred thirty-five isang peraso. Mayroon din mga brief dito nakasabit, boxer, mayroon. So ito naman mga jacket din ng pambata, tag one hundred pesos. Ito, may mga salamin din dyan, oh. Oh, di ba? Yan, may mga kakanin din dito, oh. Mm-hmm. So, ayan, may tugtog na dito. Lalayo tayo kasi makapiright tayo ni YouTube.
Ito may mga laruan din. Oops! Ano ba yan? Oh, ito si Sniper. Nasa gitna na si Sniper. Ito, another ukay-ukay naman dito mga idol. Oh. Ito, banda, mga prutas. Hmm. So, nasa guhit din naman sila mga idol. Pero yung payong, okay lang yung payong kasi mainit nga naman. Maluluto yung prutas nila pag hindi sila maglagay ng payong. Pero maluwag yung daan, ha. Ayan, dito din, no, may mga prito, oh. Hindi ko alam, baga yata ito na pritong baga, no? Yan, no? Baga na pinirito. So, ayan, dito tayo. Suyurin natin dito yung mga, ano, mga kakanin. Uy, may prutas din naman dyan, no? Hmm. Ito, mga ukay. May tag seventy-five na ukay-ukay.
Hello, te? Ate, ate, magpapakasila ako.
Uy, ang daming bula dito. Ang daming bula. Kahit mainit. Kahit mainit mga idol, lakad pa rin tayo ng lakad, no? Para may ihahatid sa inyo kung anong mangya- nangyayari dito sa mga paligid. Kumbaga ay dito na ako nag-i-enjoy mga idol sa kalye-kalye. Oh, dito, ano naman to? Mhm. Wow. Oh, na.
Chow pan. Uy, may mais din dito, oh. Wow. Ay, sorry kuya. Daming kumakain dito ngayon. Mas maraming tao dito, ah. Oh, di ba? Ang daming tao dito. Ito, araw ng Sabado pa to mga idol, ha. Baka lalo na bukas, ang daming-daming mga uh, pagkain, uh, kumakain dito, oh. So, ayan, dito naman, calamaris naman dito. Tapos may litson naman dito, oh. Oh, litson baboy. Sino mahilig sa litson baboy? So, ito dito, ano naman ito? May palamig. Ito, may chocolate, oh. Hmm. Yes. Oh, ayan, ito yung mga pagkain nila dito, no? Mayroon ditong buy one take one. Oh, fifty, Hungaria. Oh, tingnan nyo, oh. So, ayan. Magugutom kayo sa kakatingin sa ating video ngayon. Ang daming masasarap na mga pagkain. Pero dito ha, naka-arrange yung mga ano nila, mga tindahan nila. Oh, ang mga tindahan dito ay nasa tamang guhit, hindi sila lumagpas. Pero yung mga ano, syempre yung mga tinatawag na sniper ay nasa gitna-gitna ng kalsada yung iba. Ano itong pinipilahan dito? Ah, mga tinapay naman. Oh, ito sa baba mga idol. Dati din yan, mga turo-turo yan dyan. Ngayon, mga motor. Parking na po ng motor, no? So, yan mga pagkain dito, naka-arrange na. Hmm. Baba tayo. Hoy, may mangga dito, oh. Mangga. Kung sinong naglilihi dyan, may mangga, no?
Parang kangkong, mais, at saka carrots. Hiniwa-hiwa na kangkong, no? Tapos, anong tawag dyan, kuya? Anong tawag po?
Chow pan po.
Ah, chow pan. Chow pan pala yan, no?
May pang ano ka sa
Ano yan nilalagay mo, kuya?
Ano, oyster sauce.
Oyster sauce. Magic sarap. Nilalagyan ng magic sarap, no? Ang daming magic sarap. Paminta. Ito pala yung tinatawag na chow pan sa kanila mga idol, oh. May mais, carrots, parang may ham, kangkong.
Yun, tapos na nga pala ako magluto, te. Ano yung ginawa niyan, te?
Ano na yung sisig? Ha? Chopan?
Kumakain ah.
Sisig lang, one fifty. Chopan?
Ay, palagay ko ng mayo, tsaka ano.
Voice na lang.
Lagay ko ng mayo, te. Nakakalaman si te.
So ayan nga guys, no, kung gusto nyo pumunta dito sa mga turo-turo, sa may Carriedo po yan mga idol. Ang dami-dami nating mapagpilian dyan, mga turo-turo, mga street foods, kumbaga ay talaga kayo magsasawa kayo dito sa mga turo-turo, no? Pera na lang wala. Maganda dito pag Sabado, Linggo din mga idol kasi maraming nagtitinda, marami ding mga tao. Yan, sa ating mga viewers, marami pong salamat na uh, tinatangkilik ninyo ang ating vlogs, no? Kahit saan man ang ating vlogs. So, ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Sana ingatan po nawa kayo ng ating Diyos. So, dito na po tayo magtatapos. Marami pong salamat.